Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Dito tayo guys sa tabing dagat ng Bagasbas. Bagasbas ng Camarines Norte. Yan guys, oh. Tingnan nyo doon sa ano, sa Mercedes. Medyo maulan na doon guys, pero doon tayo pupunta kasi doon na ang bahay namin. Uuwi kami doon. Dito tayo guys sa ano, sa tulay ng Bagasbas. Ayan oh. Tulay ng Bagasbas. Ayan sa tulay. Ayan dito guys sa ano, tabing dagat. Ayan. Maganda po ang place dito. Ayan. Maraming dumadaan dito guys na ano, na sasakyan. Ayan, kita nyo? Parang madilim ah. <laughs> Ayan oh, may nagja-jogging din dito. Dito ang pampalakas ng katawan dito at pag umaga maganda yung araw. Samantala pa lang guys, kumukuha ako dito ng gatong. Oh, ang daming gatong dyan sa tabi oh. Kahoy, galing doon sa kabilang bundok na inanod. Doon, maulan na naman doon sa unahan. Sa Mercedes, doon oh. Yun. Maulan, tingnan nyo guys, oh, maputi na. Kasi maulan doon. So dito, kumukuha na ako ng gatong. Diyan oh, sa tabing dagat niyan, kumukuha ako ng gatong. Yun, daming gatong nakatambak dyan oh. Yan oh. Tapos meron palang nag-outing doon guys. Yan oh, meron silang kubo. Yan. So yung gatong ko pala guys, andito na sa motor, naka-ready na. Kinuha ko, yan oh. Yan. Yan sa aking sasakyan. So uwi na rin ako guys kasi maulan na doon oh. Yun, maputi na, papunta dito yung ulan. Doon sa ano, yung bundok rin, hindi na makikita. Kaya na nga, aabutin ako ng ulan. So tayo magmamadali na. <laughs> Mamadali na tayo guys. So ayan na nga. See you next time na lang guys. Abutin ako ng ulan. Bye bye.